Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga generator function sa JavaScript. Maaari kang matuto mula sa pangunahing paggamit ng mga generator function hanggang sa mga advanced na halimbawa na pinagsama sa asynchronous na pagproseso, kasama ang mga code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang mga generator function sa JavaScript ay mga natatanging function na naiiba sa mga karaniwang function dahil maaari nilang isagawa ang tamad na pagtakbo, lazy execution, at pagpahinto at pagpapatuloy. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga generator function, maaari mong mahusay na pamahalaan ang mga asynchronous na operasyon at ang pagsusunod-sunod na pagproseso ng malaking datos. Dito, magbibigay kami ng detalyadong paliwanag kung paano gumagana ang mga generator function, paano ito gamitin, at mga praktikal na halimbawa ng paggamit. Ang isang generator function ay tinutukoy gamit ang function, isang function na may asterisko, at, hindi tulad ng mga karaniwang function, maaari itong magpahinto ng pagtakbo sa kalagitnaan at magpatuloy habang pinapanatili ang estado nito. Ang mga generator function ay nagbibigay daan sa tamad na pagtakbo at nagbabalik ng resulta ng unti-unti, na nagbibigay daan sa mahusay na pamamahala ng memorya at pagsusunod-sunod na pagproseso. Sa ganitong paraan, ang isang generator function ay maaaring magkaroon ng maraming ekspresyon ng yield at gamitin ang yield upang ihinto pansamantala ang pagtakbo nito. Kapag ang isang generator function ay tinawag, ang katawan ng function ay hindi agad tumatakbo, at isang generator object ang naibabalik. Pwede mong tawagin ang next na paraan sa object na ito upang ipagpatuloy ang function mula sa puntong itinigil ito. Susunod, tingnan natin ang isang pangunahing halimbawa ng paggamit ng mga generator function. Isang mahalagang bagay na dapat tandaan dito ay ibinabalik ng generator ang mga halaga tuwing may yield, at hangga't false ang done na ari-arian, nangangahulugan itong mayroong mga natitira pang halaga. Ang huling tawag sa next ay nagbabalik ng done, true, na nagpapahiwatig na natapos na ang generator. Ang paggamit ng for of ay nagpapadali sa pagkuha ng bawat yield na halaga mula sa isang generator.
Awtomatikong tinatawag ng for of ang next sa mga iterable na bagay, kabilang ang mga generator, at umiikot hanggang sa ang done ay maging true. Sa loob ng loop, ang value ay naitutukoy sa bawat yield na halaga ayon sa pagkakasunod-sunod. Napakadaling gamitin ang for of dahil hindi mo na kailangang tawagin ang next ng mano-mano. Ang yield ay isang salitang pantukoy na nagpapahiwatig ng isang puntong pahinto sa loob ng isang generator function. Ang halaga sa kanan ng yield ay naibabalik kapag ang next ay tinawag. Bukod dito, ang yield ay nagbibigay daan sa dalawang direksyong komunikasyon. Sa madaling salita, kapag may ipinasa na halaga bilang argumento sa paraan ng next, ang halagang iyon ay ipinapadala sa generator function. Sa halimbawang ito, ang tawag na next apple ay nagpapadala ng halagang apple sa generator function, kung saan ito ginagamit sa loob ng function. Ang mga generator ay maaaring mapanatili ang kanilang estado ng pagtakbo, na nagbibigay daan sa maikli ngunit epektibong representasyon ng mahahabang loop o pagsusunod-sunod na pagproseso. Ang sumusunod na halimbawa ay nagpapakita ng isang generator na patuloy na gumagawa ng mga numero ng walang hanggan. Ang generator na ito ay tuloy-tuloy na gumagawa ng mga numero gamit ang isang while true loop na nagpapahintulot sa iyo na makakuha ng mga halaga kung kinakailangan. Pinapayagan nito ang mahusay na pagpoproseso ng malalaking set ng data. Ang mga generator function ay angkop para sa pagpapagana ng maraming proseso ng sunod-sunod. Halimbawa, ang mga ito ay kapaki-pakinabang sa pagpoproseso ng mga API request ng magkakasunod o paghahati-hati at pagpoproseso ng malalaking file. Kaya, ang mga generator, na maaaring magamit para sa asynchronous na pagpoproseso, ay napakalaking pakinabang para sa mahusay na sunod-sunod na paghawak ng data. Asynchronous generator na ipinakilala noong ES 2018 ay nagbibigay daan upang maibalik ang mga asynchronous na halaga ng magkakasunod sa pamamagitan ng pagsasama ng async at yield. Ginagawa nitong posible na maisulat ng maikli ang asynchronous na pagpoproseso sa pagsasama ng await.
Ang mga asynchronous generator ay maaaring kumuha ng mga halaga ng sunod-sunod gamit ang isang for await of loop. Ang pattern na ito ay partikular na kapaki-pakinabang kapag humahawak ng mga asynchronous na data stream. Ang mga generator function ay ginagamit din upang pasimplehan ang daloy ng asynchronous na pagpoproseso. Halimbawa, sa pamamagitan ng pagsasama ng yield at promise, tulad ng ipinapakita sa ibaba, maaari kang magsulat ng mga asynchronous na operasyon na magmumukhang synchronous. Ang code na ito ay sunod-sunod na gumagawa ng mga API request gamit ang isang generator at ipoproseso ang mga resulta. Ang mga generator function ay isa sa mga makapangyarihang katangian ng JavaScript, may kakayahan na i-pause at muling ipagpatuloy ang pagpapatakbo ng isang function. Pinapayagan nito ang sunod-sunod na pagpoproseso, asynchronous na pagpoproseso, at mahusay na pagmamanipula ng malalaking set ng data. Ang pag-unawa sa mga generator ay isang mahalagang hakbang sa pagmaster ng mga advanced na pamamaraan sa JavaScript. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.